Mga minamahal naming lolo at lola, alam kong paborito nyo ang Jollibee, at marami sa atin ang lumaki na kasama ang Chicken Joy, spaghetti, o burger steak. Pero paano kung sabihin kong ang madalas na pagkain dito ay maaaring maging sikretong kalaban ng inyong kalusugan, lalo na sa ating edad? Opo, tama po ang narinig ninyo. Ang paborito nating fast food ay maaaring maging dahilan ng paglala ng high blood, pagkakaroon ng diabetes, o pagtaas ng panganib sa mga sakit sa puso. Bakit po kaya? At ano ang mga partikular na pagkain dapat nating iwasan o limitahan? Sa video na ito, aalamin natin ang mga dahilan sa likod nito at bibigyan kayo ng mga praktikal na payo para manatiling malusog at masigla sa mahabang panahon. Mahalaga po ang impormasyong ito para sa inyong patuloy na lakas at sigla. At bago po tayo magpatuloy, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at ay click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin nyo ay makikinabang din sa ating talakayan. Maraming mga lolo't lola at mga nakakatanda ang patuloy na naghahanap ng mapagkakatiwalaang impormasyon tungkol sa kanilang kalusugan, kaya malaki ang maitutulong ng pag-share nyo. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa, i-comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o saang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo. Sige po, ipagpatuloy natin ang ating usapan. Hindi po lingid sa ating kaalaman na ang Jollibee ay isang bahagi na ng kulturang Pilipino. Halos lahat tayo ay may masarap na alaala dito, lalo na kapag kasama ang ating mga apo at pamilya. Pero habang tayo ay nagkakaedad, nagbabago rin po ang pangangailangan ng ating katawan. Ang dati nating kayang kainin ay maaaring hindi na angkop ngayon. Ang ating metabolismo ay bumabagal, at ang ating mga organo, tulad ng puso, bato, at atay, ay nagiging mas sensitibo sa mga pagkaing sobra sa asin, asukal, at taba. Ayon po sa mga pag-aaral na nakatutok sa kalusugan ng mga senior, at base na rin sa mga gabay pangkalusugan mula sa mga doktor at nutrisyonista, mga taong nagmamalasakit sa ating kalusugan, mayroong mga partikular na sangkap sa fast food na maaaring magdulot ng mas malaking panganib sa atin. Hindi po namin layunin na ipagbawal ang pagmamahal niyo sa Jollibee, kundi ang bigyan kayo ng mas detalyadong impormasyon para makagawa kayo ng mas matalinong desisyon para sa inyong kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pangunahing dahilan kung bakit dapat nating limitahan o iwasan ang madalas na pagkain sa Jollibee kapag nasa edad anim na po na tayo pataas. Ipapaunawa natin kung bakit ito nakakasama, at bibigyan kayo ng mga masusustansyang alternatibo na masarap din at abot kaya, na akma sa ating pamumuhay Pilipino. Ngayon, dumako na tayo sa pinakamahalagang bahagi ng ating talakayan, ang mga partikular na pagkain sa Jollibee na dapat nating bigyan ng masusing pansin at kung bakit.
Una, pag-usapan natin ang mga pritong pagkain, partikular na ang paborito nating lahat, ang Chicken Joy, at maging ang mga French fries. Bakit po ito maaaring maging problema para sa mga senior? Simple lang po. Ang mga pritong pagkain ay napakataas sa tinatawag nating trans fats at saturated fats. Ang mga taba pong ito ay lubhang nakakasama sa ating puso dahil nagpapataas ng ating bad cholesterol o L D L cholesterol. Ito naman po ay nagiging dahilan ng bara sa puso at nagpapataas ng panganib ng stroke na posibleng magdulot ng paninikip ng dibdib o hirap sa paghinga. Bukod pa rito, ang proseso ng pagprito ay gumagamit din ng maraming mantika na paulit-ulit na ginagamit na maaaring magdulot ng pamamaga o inflammation sa ating katawan. Ang pamamagang ito ay naugnay sa iba't ibang sakit tulad ng arthritis at iba pang chronic illnesses na madalas nating nararanasan habang tayo ay tumatanda. Mataas din po sa sodium ang mga pritong pagkain na direkta namang nagpapataas ng ating blood pressure. Para po sa inyong may high blood, ang sobrang sodium ay parang lason na unti-unting nagpapahina sa inyong puso at bato. Kaya, ano ang maaari ninyong gawin? Kung talagang nagki-crave kayo ng Chicken Joy, subukan pong limitahan ito sa napakadalang na pagkakataon, marahil minsan sa isang buwan, at kung kakain man, subukan niyong alisin ang balat. Sa halip na French fries, subukan po ang mas masustansyang alternatibo sa bahay tulad ng inihaw na kamot o steamed vegetables. O kaya, subukan po ninyong lutuin ang manok sa bahay sa air fryer o oven, o kaya ay i-steam o ihawin. Ang paglimita sa mga pritong pagkain ay isang malaking hakbang tungo sa pagprotekta ng inyong puso at pagpapanatili ng malusog na blood pressure. Ikalawa, dumako naman tayo sa mga matatamis na inumin. Kasama rito ang Jollibee Pineapple Juice, Iced Tea, at syempre, ang mga soft drinks. Marami sa atin ang naiisip na ang juice ay healthy dahil galing sa prutas, pero ang totoo po, ang karamihan sa mga inuming ito sa fast food ay puno ng added sugar o pino na asukal. Ang isang baso ng soft drinks o flavored juice ay maaaring maglaman ng higit pa sa inyong pang-araw-araw na rekomendadong sugar intake. Para sa ating mga senior, ang sobrang asukal ay napakalaking banta. Una, ito ang pangunahing sanhi ng pagtaas ng blood sugar, na direkta namang nagpapalala ng diabetes o nagiging sanhi ng prediabetes. Pangalawa, ang labis na asukal ay nakakaambag sa pagtaas ng timbang, na naglalagay ng dagdag na stress sa inyong mga kasukasuan, puso, at bato. Nagdudulot din ito ng sugar crash, pakiramdam na pagkatapos ninyong uminom ng matamis ay masigla kayo, pero pagkatapos ng ilang oras ay bigla kayong manghihina o bababa ang inyong enerhiya. Ano ang pinakamainam na alternatibo? Tubig. Walang katumbas ang tubig pagdating sa hydration at paglilinis ng katawan.
Kung gusto niyo naman po ng palamig, subukan po ang sariwang buko juice o kaya ay piga ng kalamansi sa tubig, masarap at masustansya. Maaari rin kayong uminom ng unsweetened na tsaa. Ang pag-iwas sa matatamis na inumin ay isa sa pinakamabilis at pinaka-epektibong paraan upang mapababa ang inyong blood sugar at maprotektahan ang inyong puso. Ikatlo, pag-usapan naman natin ang mga processed meats o pinrosesong karne, partikular na ang hotdog na madalas sa spaghetti ng Jollibee, at maging ang mga pati sa kanilang burger. Ang mga pagkain ito ay dumaan sa matinding pagproseso, na kadalasan ay may mataas na nilalamang sodium, unhealthy fats, at preservatives tulad ng nitrites. Ayon sa World Health Organization, ang madalas na pagkain ng processed meats ay naugnay sa mas mataas na panganib ng colorectal cancer. Bukod pa rito, ang mataas na nilalaman ng sodium ay nakakapagpataas ng blood pressure, na tulad ng nabanggit na natin, ay delikado para sa ating puso at bato. Ang mga unhealthy fats naman ay nag-aambag sa pagkakaroon ng bara sa arteries. Para sa ating mga senior na mas prone na sa mga sakit na ito, ang paglimita sa processed meats ay napakahalaga. Anong alternatibo? Sa halip na processed meat, mas mainam na piliin ang mga sariwang karne tulad ng inihaw na manok, isda, o lean pork. Maaari po ninyong lutuin ito sa ating paboritong sinigang o tinola na may maraming gulay. Kapag nagluluto kayo sa bahay, mag-focus sa mga unprocessed na protina. Kung gusto ninyo talagang kumain ng spaghetti, subukan ninyong gumawa ng sarili ninyong version sa bahay na may mas kaunting taba at mas maraming gulay, at iwasan ang paggamit ng hotdog. Ang paggawa ng desisyon na ito ay malaki ang maitutulong sa pagbaba ng inyong panganib sa cancer at pagpapabuti ng inyong cardiovascular health. Ikaapat, talakayin natin ang mga pagkaing napakataas sa sodium na hindi lang kasama sa pritong pagkain kundi pati na rin sa mga sarsa at iba pang menu item. Halimbawa nito ang gravy sa Chicken Joy, ang sarsa ng spaghetti, at maging ang palabok. Bagamat masarap ang mga sarsa na ito, ang mga ito ay kadalasang punong-puno ng asin. Ang sobrang asin o sodium ay direktang naugnay sa high blood pressure o hypertension. Para sa mga senior, ang mataas na blood pressure ay naglalagay ng labis na stress sa puso na nagpapataas ng panganib ng heart attack, stroke, at kidney disease. Bukod pa rito, ang labis na sodium ay nagdudulot din ng water retention o pamamaga ng katawan dahil sa pag-ipon ng tubig na maaaring magpalala sa mga kondisyon tulad ng congestive heart failure. Kaya po, kung kakain kayo sa Jollibee, subukang limitahan ang paggamit ng sarsa o kaya ay huwag na lang gumamit. Halimbawa, mas mainam na kainin ang Chicken Joy na walang gravy, o kung hindi talaga maiiwasan, kaunting-kaunti lang. Sa inyong mga pagkain sa bahay, mas mainam na gumamit ng herbs at spices para magbigay lasa sa pagkain sa halip na umasa sa asin. Mas maigi ring iwasan ang mga instant noodles at mga processed foods na kilalang napakataas sa sodium. Ang bawat kutsara ng gravy na ihihinto ninyo ay isang hakbang tungo sa pagprotekta ng inyong puso at pag-iwas sa high blood.
Ikalima, at panghuli, bigyan din natin ng pansin ang mga refined carbohydrates o pinong carbohydrates, tulad ng spaghetti noodles, burger buns, at maging ang puting kanin na karaniwang kinakain sa Jollibee. Ang mga pagkain ito ay naprosesong carbohydrates na kulang sa fiber. Kapag kinain natin ang mga ito, mabilis na tumataas ang ating blood sugar dahil mabilis itong nasisipsip ng ating katawan. Ito ay nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng enerhiya, na sinusundan naman ng mabilis na pagbaba nito, na nagpaparamdam sa atin ng pagkapagod at pagkagutom ulit sa mas maikling panahon. Para sa mga senior, ang mabilis na pagbabago sa blood sugar ay hindi maganda, lalo na sa mga may diabetes o nasa panganib na magkaroon nito. Ang paulit-ulit na pagtaas ng blood sugar ay nagpapahirap sa pancreas at nagpapataas ng insulin resistance. Sa kalaunan, ito ay nagdudulot ng pagtaas ng timbang, pagkawalang gana, at pagtaas ng panganib sa diabetes at sakit sa puso. Ano po ang mas mainam na alternatibo? Sa halip na puting kanin, mas mainam ang brown rice o red rice dahil mayaman ito sa fiber. Kung mayroon mang tinapay, mas piliin ang whole wheat bread. Kung gusto ninyong kumain ng spaghetti, subukang gumamit ng whole wheat pasta kung mayroon kayong makita sa palengke. Sa Jollibee, bagamat limitado ang options, mas mainam na mag-focus sa mga protina at gulay kung meron man. Kung nagluluto kayo sa bahay, isama sa inyong diet ang mga gulay na mayaman sa fiber tulad ng malunggay, kangkong, o talbos ng kamote. Ang pagpapalit ng refined carbs sa whole grains at gulay ay makakatulong sa pagpapanatili ng stable na blood sugar at mas mahabang enerhiya. Ngayon, may ilang mga bagay na dapat nating bigyang diin. Hindi po ibig sabihin na ganap na nating ipagbawal ang pagbisita sa Jollibee. Ang mahalaga po ay ang moderation at dalas ng pagkain. Kung minsan sa isang taon o bihira lang, ay hindi po magiging malaking problema. Ang nagiging problema po ay kung ito na ang nagiging regular na bahagi ng inyong diet. Ang payo po namin ay maging mapanuri sa inyong kinakain. Basahin ang label ng pagkain kung bumibili kayo sa supermarket. Tanungin ang inyong doktor o nutrisyonista kung may mga pagkain dapat kayong iwasan base sa inyong partikular na kondisyon ng kalusugan. Ang layunin po namin ay bigyan kayo ng kapangyarihan na gumawa ng mas matalinong desisyon para sa inyong sarili at hindi ang takutin kayo. Ang kaalaman ay susi sa isang malusog na pagtanda. Tandaan po, ang bawat desisyon sa pagkain ay para sa inyong ikagaganda at ikatatagal ng inyong buhay. Para po sa ating summary, tandaan natin ang limang pangunahing punto kung bakit dapat nating iwasan o limitahan ang madalas na pagkain sa Jollibee, lalo na kung tayo ay nasa edad anim na po pataas. Ang mga pritong pagkain tulad ng Chicken Joy at fries ay pumipinsala sa ating puso at nagpapataas ng blood pressure. Iwasan ito para sa malakas na puso.
Ang mga matatamis na inumin ay nagpapataas ng blood sugar at nagdudulot ng diabetes. Palitan ito ng tubig para sa stable na asukal. Ang mga processed meats tulad ng hotdog at burger patties ay naglalaman ng nakakasamang sangkap na nagpapataas ng panganib sa cancer at sakit sa puso. Mas piliin ang sariwang karne. Ang mga pagkaing napakataas sa sodium tulad ng gravy at sarsa ay direkta namang nagpapataas ng blood pressure at nagpapahirap sa ating bato. Limitahan ito para sa malusog na dugo. At ang mga refined carbohydrates tulad ng spaghetti at burger buns ay mabilis na nagpapataas ng blood sugar at kulang sa sustansya. Palitan ito ng whole grains at gulay para sa mahabang enerhiya. Ang paggawa ng maliliit na pagbabago sa inyong diet, tulad ng paglimita sa mga pagkaing ito, ay malaki ang maitutulong sa pagpapabuti ng inyong puso, pagkontrol sa blood sugar, at sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan ng inyong katawan. Tandaan, hindi po huli ang lahat para magsimula ng mas malusog na pamumuhay. Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito at marami kayong natutunan, mangyaring i-like at i-share. Malaking tulong po ito para mas maraming senior pa ang ating maabot at matulungan. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Maalam na Pagtanda, ito na po ang pagkakataon para sa marami pang payong pangkalusugan na tiyak na makakatulong sa inyong paglalakbay tungo sa isang mas masigla at malusog na pagtanda. Magkasama po nating lakbayin ang daan tungo sa isang mas masigla at mahabang buhay. Anong mga paksa sa kalusugan ang gusto ninyong talakayin natin sa susunod? May mga pagkain pa ba kayong pinaghihinalaan na hindi maganda sa inyong edad? Ipaalam sa amin sa comment sa ibaba. Manatili po kayong ligtas, malusog, at maalam sa inyong mga pagpapasya. Hanggang sa susunod po.